Okay guys, tsaka nga pala sa nagtatanong kung si ano ba, si T P-Link dito, pwede bang i-convert into twelve volts? Ito, kung si T P-Link E A P one one zero, ito, pwede bang gawing twelve volts? Gagana ba sa twelve volts? So, nakita nyo ninyo guys, oh, nakasaksak. Eh, di ano yan guys, ano talaga yan, bali A C yan. So parang ano to ah, si ano, twenty-four twenty-four volts ito eh. Ito guys, twenty-four volts. twenty-four volts siya oh. So nasa twenty-four volts, hindi kaya to. Pero may ideya dyan kung paano. Sa mga islands, sa mga island barangays. Ako may piso wifi ako sa island. So ano yun? Bali, ano yun guys? Ano siya? Um, nasa twelve volts. Paano natin gagawin twelve volts to? Hindi na kailangan ng mga circuit na yan. Mga soldering, hindi na. May ano dyan guys. Ito lang. Ito lang siya oh. Itong gamit. Yan oh. Itong gamit ko dun. Yan oh. P O E, LAN, tapos D C. So hindi makita kung anong ano ah. Walang ano. Pero nasa twelve volts to guys. Yan. Ipapakita ko sa inyo kung paano. Ha. So ito yung power supply guys oh. Yan oh. Yan. twelve volts, five ampere. So sandali lang ha. I-mount ko lang yung camera natin. Uh, ano natin to guys ah. Yan. Tanggalin na natin to guys. Wala na yan. So ito guys oh. Ito yung ano, power supply, twelve volts. Ito guys oh. twelve volts, five ampere. So saksak natin dyan. Yan. Ito yung dulo niya. Yan guys oh. Yan oh, yung dulo niya. Tapos dito. Ito yung dulo. Okay, kita nyo nag-ilaw, umilaw. Tapos ito guys oh. Ito siya guys. Yan. Ah.
Yan. Yan guys. So tingnan nyo guys. Yan guys, oh. Tapos ito, oh, yung dulo, yung LAN cable. Isasaksak ko sa P O E guys. Yan. P O E. Guys, hindi umilaw. Okay. Ito guys, umilaw siya. Yan guys. Nakikita nyo ba? Yan ah. Yan. Ganun yan lang. Ito lang. Gamitin natin guys. Ito lang. Nabibili ito online guys. Ito. Yan. Tapos yung kabila naman, dito naman, yung LAN dito. Yan. Okay na yan. So ito yung gamit, twelve volts lang. So, pwedeng gamitin dito yung ano, yung baterya. Direct yung baterya ng truck. Pero dapat guys, may ano talaga kayo dito. Mayroong, mayroon kayong ano, may, may mga diodes kayo dito para sa polarity. Pag magkamali kayo, sabog-sabog yung A P ninyo dito. So dapat, ano talaga, um, handle with care talaga guys. Kasi sa baterya, may polarity, sabog talaga. So sa ginagawa ko guys, may ano ako, may diode. Gumagamit ako ng diode. Para na kahit na magkamali yung saksak, okay lang, hindi masusunog. Wala, wala ng polarity yon pag nilagyan ng diode. Okay guys. So, ulitin, ito lang. Ito lang ka talaga. So, ito. Pang-replace dito. Pang-replace para sa A C or sa kuryente. So, gamit dito para na magamitan ng ano sa mga solar powered or sa mga baterya, sa mga remote or sa mga island na walang kuryente, pwede ito. Kasi guys, yung piso wifi ano talaga eh, twelve volt system naman. Yung board is five volts. Yung ano, yung coin slot nasa twelve volts. Ito lang talaga yung ano dyan guys, sa mga piso wifi. Ito lang talaga yung ano, yung mataas-taas na power. Ito yung twelve volt, twenty-four volts ito. Ito siya, twenty-four volts yun. Ito, sa T P-Link.
Pero kung gagamit talaga kayo ng kung fast, lalo na kung E seventy-three, so kailangan nyo talagang gumamit ng mga inverter guys. Yung mga or di kaya mga ano, mga gat, ga, mga buck converter na matataas yung ano, yung voltahe na ibinibigay. So yun lang guys. So thank you for watching. And sa susunod, may tuturo naman ako sa inyo. So maraming salamat.